Hachiko, bakit ka bumaba? Mapuputi ka ng iyong mga paa. May bunga po yung mangga nila. Indian mango po yan. Kaso lang po ang dami pong ano, oh, alamitas. Ayan po. Oh. Tsaka ano po, mura pa po siya. Ito po mga ano, mga kamote po. Ayan. Ang dami po ditong tanim. Ayan po, meron pong mga ano, kalabasa. May bunga na rin po yung kalabasa dito. Ayan po. Oh. Ayun. At ayun pa po. Ang dami na pong bunga ng kalabasa. At meron pa po ditong talong. Ayan. Kukuhain po namin yan at iihawin po namin. Mag-iihaw po kami mamaya ng isda. Pagkatapos po namin magluto ng ano, adobong baboy. Ayan po, nakuha ko na po siya. Meron pong kumakain <laughs> dito ng mangga. <laughs> Ito po ang aming bahay kubo. Ayan, meron pa po siyang hagdan. Meron din po ditong papaya. Ayan po. Ang dami pong papaya dito. Ang dami pong bunga, oh. Ayan po. Ito po, may mga bulaklak pala. Pero ito po, oh, may bunga na siya. Mababa lang po siya. Lalo na po itong isa, oh, nakakatuwa. Ayan. Ang dami pong bunga. Ayan, oh. Aray ko, kinagat ako ng langgam. Meron din po ditong lemongrass o tanlad. Ayan. At meron din po ditong green na talong. Ayan. Ang dami pong lemongrass dito. At ito naman po yung bomba nila o poso. Ginagamit po nila yan sa pag, ano, pagdidilig dito ng mga tanim.
Ito po, nagluluto po kami dito ng adobo. Ayan po ang pinsan ko. Si Miss Si Miss Ordonia.
Adobo.
Ito po yung adobo namin. Pinapakatihan pa po namin bago lagyan ng toyo. Ayan. Hachiko! Yan, maputi ka na.